Boss, parang may napapansin na ako sa yung gwapo ngayon ah.
Oh. <laughs> Hey, syempre tol. Everyday naman yun, men. Mahirap na yun eh.
Sumuna ko yung shades mo, boss. Napakaganda.
Eto ba?
Oo, boss.
Rock Bros yan, pre. Ang wala mo magkano?
three five.
Ikaw naman, sobra-sobra naman yun. Ba't mo na nasabing three five?
Sa ganyan, sa ganyan ba naman kagwapo, boss?
Eh, baka hindi ka maniwala sa sasabihin kong presyo.
Magkano ba yan, boss?
Una sa lahat, bukod sa gwapo siya, polarized pa yan.
Oh?
Oo, polarized yan. Kaya ako binili para pag sa susunod na fishing natin, mas malalim yung tingin ko.
Talaga?
Oo, ganun pagka polarized. Tapos U V protection pa yan.
Napakalupit niyan, boss ah.
Oo, tol. At yung sinasabi mong three five, malayong malayo yan. seven hundred pesos lang to, man.
seven hundred lang?
Oo, man. seven hundred pesos only.
Napakamura.
Sobrang solid niyan. Oo. Ha? Tsaka madami itong kasama.
Ang forma pa.
May hard case, may, kung may grado yung lente mo, yung, sa, yung mata mo may grado, may kasama din siya, pwede mo lagyan ng grado.
Ah.
Dito nilalagay, oh.
Ay, pwede rin.
Oh, foggy yan.
Palupit pala niyan, boss ah.
Check out mo na dyan sa baba, oh.
Check out na tayo.
Para pumogi ka na din.